Ayan guys, yung ating granite. Ayan, tapos na tayo. Success na. Guys. Ayan sink guys, nakalubog. Ayan. Nasa undertop. Sa ilalim siya ng granite. Ayan yung Black Galaxy guys. Black Galaxy. Ayan guys, di ba? Oh. Gwapo. Kasing gwapo ng gumagawa. Oh. Di ba guys? Parang pinatong lang na papel. Ayos na yan, baka nakawin. Ayan guys, tapos na tayo. Eh, babalikan man siguro tayo dyan, kapiraso na lang. Huwag sa ano, parang konting paano na lang ng ano, papansin na lang. <laughs> Papansin. Ayan guys, ang Black Galaxy. Natapos na natin. Yan ah. Oh. Lupit guys. Yan ang special cut guys. eighty. Napakabigat yan. Tatlo katao, hirap na hirap. Itong bato na to, napakabigat talaga. Sobrang bigat ng bato na to. Kaya kailangan dito, matibay ang magbubuhat. Talagang mayroong ano, may sinabi ang katawan. Dahil kung wala, ay wala. Babagsak sa paa mo to. Sobrang bigat guys. Naging success na muli ang ating ano, trabaho. Tapos na. Dami natin gamit guys. Ayan. Ayan guys. Putang ingay naman. Putang ingay naman ng ano.